Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd likely lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately, <clears throat> ay, alam mo, sa totoo lang talaga, nahihiya ako as a Filipino ba na nanonood yung ibang bansa sa atin and ganito, ganito yung estado ng, this is the state of the nation. Um, so, ilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. Hindi nila dapat ako pinapasagot kung pro-China ako. Sagutin niya yung tanong ko. Where is the independent foreign policy that is required by the Constitution? Where is it right now? Explain to the Filipino people how you are going to implement your independent foreign policy. Huwag nilang uh, pasagutin yung nagtatanong na sasabihin nila ako ay isang uh, pro-China person. Matagal na nila yan na narrative uh, na pro-China ako. I'm not pro any country at all.
Okay mga kababayan, pagkagaling sa Australia ng ating Vice President Sara Duterte, ah, binanatan itong mga nasa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang bagong Pilipinas. Ah, sabi ni Vice President Sara Duterte, ah, mga bobo raw itong nasa administrasyon. At paulit-ulit na lang niya sinasabi na sariling pera niya ang ginagastos niya. Ay bakit nga naman sa gagastos ng pera ng gobyerno, ang pera ng, ah, ng Office of the Vice President, eh kung sandamakmak naman ang pera ni V P Sara Duterte. Saka yung isa pang sinasabi niya mga kababayan, huwag niyo raw siyang tinatanong. <laughs> Hindi siya pwedeng tanungin mga kababayan. Bakit ba daw siya tinatanong niyo siya kung pro-China siya o hindi?
Ah, yun daw tinatanong niya ang inyong sagutin, Auntie Claire. Ah, ito si Auntie Claire. Ah, itong mga banat niya kay Vice President Sara Duterte, siguro isa, isa rin siya sa pinatatamaan ni Vice President Sara Duterte na nagpapaabobo raw. Ah. O Auntie Claire, ano masasabi mo? Kaya ito si Vice President Sara Duterte ay nahihiya, mga kababayan. Nahihiya sa ibang bansa sa mga pinagsasabi nitong nasa administrasyon. Ano ba yung pinagsasabi nyo? Kaya nahihiya tuloy si Vice President Sara Duterte. Ah, huwag nyo kasi siyang tinatanong. Ayaw ko ba, mga kababayan, kayo nang balang humusga. Ah, kung kayo ba ay kung sinong paniniwalaan nyo, itong si Vice President Sara Duterte na patuloy na inaatake ang administrasyon ni Bongbong Marcos o itong mga banat ni Vice President Sara Duterte. Ah, comment down below, mga kababayan.